Ang daming mga apak, oh. Oh. Ito, oh. Ang lalaki ng apak. Subayin natin to kung saan to. Dito, oh. Ito. Ito, oh. Oh. Ang lalaki ng apak talaga, oh. Oh. Guhit na guhit. Aso lang, palaki yung dagat. Kaya, oh, tingnan mo ang dagat, oh, palaki, oh. Oh, papasok ang dagat, oh. Yan, oh. Ito yung mga apak niya, oh. Papunta doon, oh. Kadami sa apak ba? Oh. Oh. Yan, oh. Kaso palaki ang dagat nga. Kaya hindi masyado makita. Pero subayin natin to. Ayan, oh, mga apak niya, oh. Yan, oh. Mga apak niya yan. Ito, subayin natin to. Dito na to. Malapit-lapit lang to. Oh, ito, oh. Ayan ang butas niya. Ito ang butas, oh. Ayan, oh. Yan ang butas niya. Testing natin agad yan. Sungkitin natin, baka meron. Baka sakaling meron. Umpisahan natin to. Eh, tapo na. Baka sakaling meron to. Ang lalaki pa naman mga apak. Malaki yung apak. Lalim. Baka i-direct natin to. Eh, palaki ang dagat, oh. Sana mayroon to. Meron din dito sa kabila pala. Sa pikas, oh. Butas pa rin. Pero imposible din sa kabila. Baka dito siguro ito. Kailangan to direct. Sana hindi lumabas. Eh, malaki ng dagat, oh.
Luan tani kay para dili abiso ba. Kay hapon na ba? Alas 4 na kayo ba? Kay alas 4. Abi ang po na kog sa naunsan dagata, hindi ko ko kasabot ang dagata gintawon. Kaganina sa buntag. Ang dagat mudako. Karon, uy, ana agi day. Dako asipit oy. Kini lame kayo. Okay kayo. Sampung na tong entrance para dili makalusot. Di makagawas ba? Salamat na. <laughs> Dako kay sipit oh. Oh, dako kayo. Haha. Salamat. Pangduha ni, pangduha. Kanira gyapon nga isa ka area sa pasapa, gamay. Salamat. Meron. Woo. Thank you. Gamitan itong kahoy. Hindi atuan ang takuan. Ang bangag. Naragid siya oh. Salamat dako-dako. Oh. Agoy. Lamia kayo oy. Parehas to ni agi adlaw. Porti pagkaspita gid ako. Wa man ko dalag cellphone. Kaya nagdali ko sa taob gani. Pastilan. Okay ra ta gamay kayo nakasipit sa kuha. Hapit mag 1 kilo. Na. Mao. Di singgit og tabang. Sa buhaton nga di man makakuan puwas. <laughs> Pastilan no. Basta mga ingana na gyud, agoy. Luoy gyud kayo. Naara siya didipita oh. Paspasta kay dako ng tubig. Unsa man ni nga. <laughs> Ana ba? Oh. Banat, ay di tam banat kay basig ba. Sipit unya ta katawan tag basir. Na mao.
Uy. Gwapon tadak anong taang ko ano, pero mahadlok man ko kay duol ra man ko kay god. Pero banatan gina to ni kay tubig. Banat gyud. Kay naay tubig. Di nato ni pakawalan. Oh, nakuha sipit oy. Ugoy. Oh, thank you. Pastilan. Pagkalamia kayo. Kapagkapaon ba? Oh. Salamat. Kini pulahan gini nga plaster ni. Basta sa sulod sa bakawan. Aw nagdepende pod. Nangaon ni sa gina kay naglakaw-lakaw man. Dito, gito gikan. Kinamuto na lang. Mabaw-mabaw ra. Para makagawas. Pwede gyud kumpiyansa kay ang kamot ba? Dugmok man gani ng kuan talaba, naunsa pa ka ng kamot nimo? Tudlo lang na. Ay salamat. Oh. Oh. Oh, pulahan gahapon. Oh. Sabi ko na nga ba eh. Oh. Pagkalamia. Oh, di ba? Oh. Good size. Thank you.
Ana na siya dira. Oh. <laughs> Oh. Pagkahaya-haya, pobre. Oh. Kani makasipit ay gikupiyansa basta may ngani oh kay oh, kanganga ba. Andam gina siya. Andam na siya nga mosipit sa tudlo. Oh. Oh. Mo na paghikot doble. Kay aron ba nga depensa ba, depensa. Kumbaga sa sugal pa, depensa 5 first ba. Eh, di ka mo depensa. Aw, sigurado gyud ka. Ana ba? Oh. Oh. Kana gyud. Mo na birada katawa na yon kay pastilan. Naka tsambas manoy. <laughs> Agoy, nakabuhi na. Agoy, nidagan. Ayaw dagan ha kay sayang ka baya. Kuan baya ka? Alimango. Oy, hapit, ha, hapit pa kabuhi. Oh, to sa dali na hapon na ni. Nga makabaligya po yung tabi sa gamay lang. Oh. Kana oh, lami kayo. Oh. Okay kayo. <laughs> Salamat. Oh. Gasan. Oh. Oh, di ba? Sok samok pinakahuya pod. Sa mga kahuya nga. Oh. Para makita sa tanan ba? Oh. Kana oh. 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 Tutuki kayo. Ana. Oh. Di. Okay kayo. Lami kayo. Solo na yon. Sa net. Para okay kayo. Lami kayo. Oh. Lami kayo. Oh. Ana na mga very good size dran. Mga very good size. Daliin tani. Kay daliin nga daliin. Oh, atong kuha oh. Maor gyapon plastara. Oh. Kaso lang diretso ang sipit putol. Pero okay ra, way problema na. Bisag maputol ang sipit. Pare-parehas lang kadako. Good size. Oh. Tagtunga sa kilo. Okay na ni. Good na kayo ni siya. Oh. Ya sulod ayon. Ana oh. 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 Iporting lamia kayo. Oh, di ba? Oh. Ana birada dia. Oh. Oh, hikot na yon. Aron mabalhin na po sa pikas kay dako na tubig. Oh. Kana ba, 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 kana ba. Oh. <laughs> Ana ba? Katawa ni ng pobre. Oh. Tawa agad ng pobre para baka buwilasin tayo ba? Pero kaso lang, lubag ng tubig. Pero sige lang, ayos lang. Very nice.